Oh, si Bibi oh.
Oy, baby, oy, batay ka. Kasing tangkad lang ni baby, pero hindi si baby yun.
Uh, malalim yun, yun. Kahit ganun yun. Malalim. Kabit mo lang din eh. Dito, doon, doon, sa akin nakabitan ko. Basta pag ganyan nakabit ko doon, doon, doon. Taas.
Paano to? Baka mamaya, ma. Oh, maipit.
Naipit talaga yan. Ganyan talaga yan, pag-ipit.
Malaglag dito sa ilalim.
Ilaglag mo dito. Nakaakla yan.
Mahirapan ka pa magtanggal niya pag nalaglag dito sa ilalim.
Hindi yan. Nakaipit yan.
Bahay lang pala to?
Ay!
Bahay lang pala to.
Babae sa kalyan.
Siya? Bahay lang daw yan eh. No, may-ari oh.
Ayun nga, binibinta na nga ni Phillip Salvador, oh. Oh, oh may ari yan.
Ay, may-ari.
Binibinta nga ni Philip Salvador.
Ilan kaya asawa dyan titira?
Puta, kahit sandaan asawa mo dyan.
Ang ina, kahit dalawa lang kayo dyan makatira, mawala wala pa kayo dyan dalawa. Nahirapan kayo dyan. <laughs>
Hanapan kayo dyan.
Hubad kayo lahat dyan. Mahirapan kayo dyan, maghanap kayo. Magkano yung butas nito? Sino kaya matatakbo siguro itong pagka-congressman o ano, gobernador itong babae na to?
Hindi, mayor lang yan sa agay. Ayaw, congressman, Boy Cruz.
Ay wala na, tatigil na si ano eh, gobernador eh. Wala pa na ako nakitang poster dito na tatakbo pagka ano eh, mayor.
Kaya nga yung poster ko, hindi ko pa kinakabit eh.
Sa akin mayroon.
Para mabulaga sila, natatakbo ako pagka mayor eh.
Ay oo. Ay no, panty oh. Mayor namin, namigay na. Binigyan na nga si Liza ng isang libo kasi ano yun eh, leader eh. Binigyan na, tag isang libo.
Ako sa kana ako mabibigay, tapos ng utuhan.
Oo.
Para sigurado na tapat sa akin yung mga tao na kahit hindi ako nagbigay. At least, tapat sa akin. Ang mga bumoto sa akin, siyempre may mga pangalan yun, babahay-bahayan ko ngayon pag kinabukasan. Oh, ah, tag isang sakong bigas, oh, tag two five. Ah.
Kung manalo ka.
Kahit matalo, manalo. Kahit matalo ko, mayroon yan sila. Kaya ngayon, yung poster ko dyan, hindi ko pa siya kinakabit.
Sino ang vice mo? Kay Johnny.
Oo. Ikaw yung kolektor ko.
Eh,
Kolektor ng boto.
kagaya kay Pulintan, kahit talo siya, namigay pa rin.
Eh, ganun talaga ang dapat na tao.
Kaya ito yun yung bumoto sa akin, bigyan.
Kahit di ako manalo, bibigyan ko yung hindi.
Kaso, ubos na yung pera niya. Eh, nagpapakilala siya. Wala pa, matagal pa yung butuhan eh. Naubos na yung pera niya gastos, wala pa rin. Eh, yung kuwan, kalaban niya. Ngayon ang, ngayon ang butuhan, tatlo, namigay siya ng ano, pera ng mga tao.
Ngayon, namigay. Kung manalo ko, kahit sinong hindi bumoto sa akin, bibigyan ko.
Mayroon, mayroon nga doon isang barangay na binayaran niya, wala, wag lang bumoto eh. North Bell.
Eh?
Binayaran niya yun, walang boto talaga kahit isa.
Ayos ah.
Eh, malakas si Pulintan doon.
Grabe traffic Santa Rita ah. Santa Rita Laguna. Kahapon ganyan din. Ano oras ka, Junior, ka uwi?
Tagal, tatay dito dumaan eh. Sabi ko, puta sa
Nagpunta si tatay?
kuha niya na eh, Grand Royal eh. Dito siya dumaan, papuntang Plaridel. Sabi ko, puta, ang layo ng inukutan natin tayo.
Pag dyan na lang kayo malis, oh.
Hindi.
Nakakaraan naman dyan.
Akala ko dito siya dumaan. Akala ko doon siya dadaan may Santa Rita, ilalim, pag papuntang Grand Royal. Eh, hindi, dumiretso pa rin. Sabi ko, puta na saan?
Walter Mart?
Oo.
Layo ah.
Layo.
Kinabot tayo alas siyete nun.
Ano, Bingka. Ay. Hinga mo tayo.
Ah!
Daw likod.
Hmm?
Punta mo na yan. Tingnan niya daw yung likod kung ano laman. Napakahigpit naman dito.
Mayroon ka mong laman yan.
Kusot. Sige, palabas. Nyor, bigay mo na to, Nyor. Oh. Bomba kami laman. Pakahigpit naman ng Land Royal Road. Ang sarap matulog. Makulimlim oh. Maghapon makulimlim. Good morning, good morning mga kusot. Ay, nako, higpit talaga dito sa Dubai. Check talaga yung likod kung ano laman, mga kusot.